Definitely, definitely makakasira 'yan.
Hmm.
Pero ang, ah, ang duda ko ay wala naman 'yan.
Hmm. Hmm.
Mhm.
Dahil alam mo sa Oktubre filing of candidacy na.
Wala, oo, mm.
Ibig sabihin sa
Mm, yun nga, eh, ang
Grabe.
Oktubre magre-resign na siya as as finance secretary.
dali. Yun nga, 'di ba? Oo,
Oo,
Eh, hindi niya
oo.
grabe.
magagamit kahit may political ambition siya 'no.
Mm. 'Yon.
Ikalawa, baka hiningi sa kanyang commitment ng presidente sa kanyang pagka-appoint, medyo long term naman ng konti 'no.
Mm.
Mm.
Oo, sabi gano'n, oo.
So, possibly twenty twenty-eight 'no, dahil kung may magaling magawa siyang maganda sa ekonomiya 'no, at the same time ay hindi naman magagalit yung mga tao katulad nung E-V A T na proposal niya noong two thousand six 'no, ay ay, ah, baka makatulong sa kanya sa twenty twenty-eight.
Mm, mm. Mm, makakatulong sa kanya. Mm. <chuckles> Oo, oo. Mm.
Mm.
Ikatlo, lagi naman natin sinasabi napakasikip nung twenty twenty-five, eh, 'di ba?
Mm.
Oo nga, eh.
So, yung probability na siya ay manalo eh, hindi gano'n kalaki 'no, kahit siya ay isang Recto, kahit siya ay matagal ng pulitiko 'no, dahil nga sobrang sikip nung twenty twenty-five 'no.
Hmm.